Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Ako'y si Juan. Narinig ko ang Panginoon at sinabi niya sa akin, isulat mo sa anghel ng simbahan sa Sardis. Ito ang sinasabi ng may pitong espiritu ng Diyos at may pitong bituin. Nalalaman ko ang ginagawa mo. Ipinalalagay kang buhay, ngunit ang totoo, ikaw ay patay. Gumising ka at pasiglahin mo ang mga bagay na nalalabi sa iyo, nang di tuluyang mamatay. Nakikita kong hindi pa ganap ang mga nagawa mo sa paningin ng aking Diyos. Alalahanin mo kung paano mong tinanggap ang mga aral na iyong narinig. Isagawa mo ang mga yaon, pagsisihan mo at talikdan ang iyong kasamaan. Kung hindi ka gigising, paririyan akong gaya ng magnanakaw, hindi mo malalaman ang oras ng aking pagdating. Gayunman, may ilan diyan sa Sardis na nag-ingat at napanatiling malinis ang kanilang damit, kaya't magiging kasakasama ko silang nakasuot ng puti sapagkat sila'y karapat-dapat. Ang magtatagumpay ay daramtan din ng puti at hindi ko aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilanlin ko siya sa harapan ng aking Ama at ng kanyang mga anghel. Kung may pandinig kayo, dinggin ninyo ang sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan. Isulat mo sa anghel ng simbahan sa Laodicea. Ito ang sinasabi niya na ang pangalan ay Amen, ang matapat at tunay na saksi, at siyang pinagmula ng lahat ng nilalang ng Diyos. Nalalaman ko ang mga ginawa mo. Alam kong hindi ka malamig ni mainit. Maano sanang malamig ka o mainit. Ngunit dahil sa ikaw ay malahininga, hindi mainit ni malamig, isusuka kita. Sasabihin mo, ako'y mayaman at sagana sa lahat ng bagay, ngunit hindi mo nalalamang ikaw ay abang-aba, kahabag-habag, maralita, hubad at bulag. Kaya nga ipinapayo kong bumili ka sa akin ng dinalisay na ginto upang ikaw ay maging tunay na mayaman. Bumili ka rin ng puting damit upang matakpan ang nakahihiya mong kahubaran at ng gamot sa mata nang ikaw ay makakita. Tinuturuan ko't sinusupil ang lahat ng aking iniibig. Kaya nga, magsikap ka, pagsisihan mo't talikdan ang iyong kasalanan. Nakatayo ako sa labas ng pintuan at tumutuktok. Nakatayo ako sa labas ng pintuan at tumutuktok. Kung diringgin ang aking tinig at bubuksan ang pinto, ako'y papasok sa kanyang tahanan at magkasalo kaming kakain. Ang magtatagumpay ay uupong katabi ko sa aking luklukan. Kung paanong ako'y nagtagumpay at nakaupo ngayon sa tabi ng aking Ama sa kanyang luklukan.
Kung may pandinig kayo, dinggin ninyo ang sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan. Ang Salita ng Diyos. Luluklok ang nagtagumpay kasalo ko habang buhay. Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig at ang laging ginagaway na aayon sa matuwid, kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, yaong gawang paniniray hindi niya naiisip. Luluklok ang nagtagumpay kasalo ko habang buhay. Kailanman siya'y tapat makisama sa kapwa, sa kaniyang kaibigay wala siyang maling gawa, hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita at tinatampok niya ang matapat sa lumikha. Luluklok ang nagtagumpay kasalo ko habang buhay. Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang at kahit na anong gawi hindi siya masuhulan upang yaong walang salay patawan ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Luluklok ang nagtagumpay kasalo ko habang buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zakeo at pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na nagdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, "Zakeo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan, wika nila. Tumayo si Zakeo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian at kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mga kapanalig, narinig po natin ang mabuting balita sa Martes ng ito ng ika-33 linggo sa karaniwang panahon. At sa Ebanghelyo, ayon kay San Lucas, ay narinig natin ang kwento tungkol kay Zacchaeus. Alam niyo mga kapatid, itong si Zacchaeus ay may kaibigan nga akong pare, si Father Lino Nicasio. Lahat <laughs> siguro ng mga medyo kulang ng konti sa tangkad. Eh, hindi rin naman ako matangkad, no? Ay parang patron saint nila itong si Zacchaeus, no? Sapagkat it's a wonderful person din itong si Zacchaeus. Bagamat siya ay maliit at yung kanyang background, dahil siya isang publikano, isang tax collector, hindi siya ika nga favorite ng maraming tao. Ngunit sa Ebanghelyo ngayon, nakita natin ang ilang magagandang katangian ni Zacchaeus. Una na po dyan na pwede nating kapulutan ng aral ay yung pagnanais ni Zacchaeus na makita si Jesus. No? I want to see Jesus. Di po ba napakaganda nun? Sana ganun din po tayong lahat. Baka naman kung ano-ano nang gusto na, gusto kong makapunta sa Amerika, gusto kong makapag-ikot-ikot sa mundo, gusto kong makabili ng ganito. Ang dami nating gusto sa buhay. Ngunit si Zacchaeus, isa lang ang talagang gustong-gusto niya. Gusto niyang makita si Jesus. Di po ba napakaganda nun? Kaya't huwag po natin iwawala sa ating puso yung pagnanais nating lubos pang makilala ang ating Panginoong Jesus at yung balang araw makita natin siya ng harapan. Isa po yun. Number 2, makikita natin dito kay Zacchaeus, may kababaan po ng loob siya. Bagamat may pera naman siya. Hindi kagaya ng mga maraming naroroon, no? Ay may pera naman siya at may naposisyon siya. Ngunit, sabi niya ay gusto niya lang umakyat doon yung hindi napapansin, no? Mga kapatid, sana pansinin natin yung ating mga kapatid, lalo na sa simbahan, na hindi mahilig magpapansin, no? Minsan po kasi lahat na lang ay gustong bumandera doon sa harapan, gustong nakikita palagi sa camera, laging nakikita sa altar or something like that, no? Pero kahanga-hanga yung kababaang loob ng ilan, lalo na sa simbahan, who are ika nga mababa ang loob, no? Hindi nila kailangan na makita o makilala ng lahat. Kaya si Zacchaeus, umakyat na lamang siya doon sa taas ng puno para masilip man lang niya at makita man lamang niya ni Jesus. Pero mga kapatid, tingnan ninyo, ang kanyang gusto, ayaw niyang mapansin, ngunit ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon ang mas higit pa sa kanyang expectation. Kapag mababa kasi yung expectation mo, minsan kung ano man ang resulta, mas malaki ang dumarating. Kaya't lubos na lubos ang saya ni Zacchaeus nang siya pa mismo ang tawagin ng Panginoon. Oy Zacchaeus, dalian mo, bumaba ka rito, kakain ako sa bahay mo.
Ayaw niyang mapansin, ngunit lahat ng pansin ay ibinigay sa kanya ng Panginoon. Ganun ang ating Panginoon, alam niya. Pangatlo, mapapansin po natin dito, bakit nalaman kaagad ng Panginoon yung pangalan ni Zaqueo, no? No, kahit nandun siya sa taas, napansin ng Panginoon. At tinawag siya sa kanyang pangalan. Kaya nga, nakarecord sa Ebanghelyo ang pangalan ni Zaqueo, no? Zaqueo. Tayo rin po mga kapatid, hindi lamang tayo yung ika nga nameless faces before the Lord. No. Alam ng Panginoon ang bawat isa sa atin. Pinapangalanan niya tayo ayon sa ating pagkabinyag sa Kanya at kilala niya tayo. At mga kapatid, can you imagine it? Imaginein mo na tinatawag ka ng Panginoon sa iyong pangalan. Ikaw at ikaw lang ang ina-attend ng Panginoon. How beautiful that is. Kaya ginawa ng Panginoon yung Jesus yun kay Zaqueo. Kaya nga siya tinawag na, at ang pang-apat doon, madali, urgently, dalian mo, pupunta ako sa bahay mo. No? The Lord invited himself into the house of Zacchaeus. And Zacchaeus more than happy to receive the Lord. At yung urgency na yon, na para bang mahilig tayo, saka na lang ako magbabagong loob, saka na lang ako lalapit sa Diyos. Parang lagi na lang saka na, no? Yung manyana habit nating ay ganun na lamang. Ngunit sa Panginoon, everything is urgent. Kailangan na, ngayon na, lumapit na tayo sa Panginoon, tumugon na tayo sa Kanya. Mga kapatid, isa pang napansin natin sa Ebanghelyo dito, na kapupulutan natin ng aral, is that kapag tayo ay may encounter with the Lord, ang ating pakikisalimuha sa Kanya, ang ating relationship with the Lord, ay dapat nagre-resulta ng ano? Transformation, ng pagbabagong buhay. Kaya nga itong si Zaqueo, nung nakilala niya, no, nakaharap niya ang Panginoon, kinalimutan niya na lahat ng kanyang kasalanan, ang lahat ng kanyang yaman, kung ano man ang meron siya. Sabi niya, Lord, ngayon din, ibabalik ko lahat. Kung ako man ay nakapagnakaw o nakapandaya ng aking kapwa, ibabalik ko lahat. No? Nagbago ang buhay ni Zacchaeus dahil nakilala niya ang Panginoon. Sana ganun din po tayo, no? Kapag nakilala na natin ang Panginoon, nagbalik loob na tayo sa Kanya, tayo naman ay palasimba, tayo naman ay nagdadasal. Pero ito po ba ay nagdadala sa atin ng pagbabago ng buhay? Isang magandang katanungan na sana minsan mapagnilayan po natin. So mga kapatid, si Zaqueo ay isang magandang halimbawa Kung papaano ang ating paglalakbay bilang mga Kristiyano. Nawa, una, andoon ang ating pagnanais na makilala at makita si Jesus. Pangalawa, na maging mababa ang ating kalooban. Pangatlo, na tayo ay hindi nagmamanya na habit, kundi nagmamadali pa sa paglapit sa Diyos. At kapag tayo'y nakalapit niya, naway ito ay magbunga ng pagbabago ng ating landas. Amen. Ngayong buwan ng Nobyembre ay ating ginugunita ang buwan para sa pananalangin para sa mga kaluluwa ng mga Kristiyanong yumao na at naroon sa kabila. Kaya nga po mga kapatid, dito sa TV Maria ay nakikiisa tayo sa panalangin para sa mga kaluluwa ng mga yumao. Kaya't sabayan niyo po ako sa panalangin ito. Panginoon naming Diyos, Ikaw ay dakila at kami lubos na nagpapasalamat na kami binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo, na tinatawag mo ang bawat kaluluwang Kristiyanong nananampalataya at binyagan sa iyong ngalan na mapasa iyo. Nawa Panginoon, ang mga kaluluwa ng aming mga yumao na aming inipon para ipagdasal ay naway iyong kasihan ng iyong awa. Nawa Panginoon, sila ay iyong pagpalain kahit sila'y nasa kabila, lalong-lalo na ang mga kaluluwang nasa purgatorio. Ipagkaloob po sa kanila ang mabilis na pagpasok sa iyong kaharian. Nawa Panginoon, ay buksan mo ang pintuan ng langit upang ang mga kaluluwang aming ipinagdarasal sa buwan na ito ng Nobyembre ay masilayan ang iyong anyo, ang iyong liwanag, ang kagalakan na makapiling ka. Panginoon, muli basbasan mo po ang kaluluwa ng aming mga yumao, lalong-lalo na ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ito'y hinihiling namin sa pamamagitan at dakilang ngalan ni Jesus. Amen.